Senator Raffy Tulfo, pausman ang kanyang boses pero hindi niya maiwasang manggalaiti dito pa rin sa usapang PhilHealth. Ito naman ay patungkol sa bakit daw napakarami ang mga third party na involved sa pagpaprocess ng mga claims ng mga hospitals, ng mga doktor para sa kanilang mga hospital bills ng mga ng kanilang mga pasyente na sakop nga ng PhilHealth. Ano ba ang problema ni Senator Raffy Tulfo? Una, napakarami daw. Pangalawa, bakit daw hindi natin gayahin doon sa California na iisa lang ang third party at hindi napakarami? Ito yung kanyang claim, iisa ang third party sa California na nagpa-process ng lahat ng claims. May katotohanan kaya ito? Pero bago yan, panoorin muna natin ito para meron tayong basehan.
Ko lang na marami ako natanggap din ng mga reklamo na itong uh, third-party provider ninyo, ang dami. Dapat isa lang. Isa lang. Sa ibang bansa, isa lang eh. I've been a biller in the United States for a doctor's office, for a hospital, uh, many years ago. And uh, they have this uh, third-party provider, what they call E D S or Electronic Data System. And then lahat ng mga bills na pupunta sa Medi-Cal or Medicare, dumadaan sa E D, or Medi-Cal, I'm sorry, Medi-Cal, dumadaan sa E D S. E D S lang. Tayo bakit ang dami? Para maraming kumita.
So dito meron siyang alegasyon para maraming kumita or tanong ni Senator Raffy Tulfo. Bakit daw napakarami ng mga third party? So ito kasi yung nangyayari para meron tayong, ito yung naiintindihan ko, no? So si hospital, merong pasyente. So si pasyente naman ngayon ay magbabayad siya ng bills sa hospital. Ah, yung bill niya, kunwari fifty thousand. Lahat yon covered ng PhilHealth. Ngayon naman, itong si hospital, kukuha ng third party, no? Na siya yung magpa-process doon sa bill ng pasyente na sakop o covered ng uh, PhilHealth. At itong third party naman na ito, siya na yung pupunta kay PhilHealth para mag-process ng mga claims. So bakit ginagawa kaya ng mga hospital o ng mga doktor ito? Siguro dahil para maiwasan na nila yung napakaraming mga paperworks. So kukuha na lang sila ng third party para mag-aasikaso sa mga claims doon sa PhilHealth na galing naman doon sa mga bills ng kanilang pasyente na covered naman ng PhilHealth. So para mas mabilis siguro na hindi na sila mismo yung pupunta doon sa PhilHealth, magdederecho para maiwasan na rin ang maraming paperworks. So ganun kasi ang problema ni Senator Raffy Tulfo at itong mga third party daw ay naglipa na. Napakadami. Pero ang sabi niya dito ay medical. So ang medical po ay sa uh, California mismo. So Ang sinasabi niya, iisa lang ang uh, third party na nagpa-process ng mga health insurances sa California. Yun ang claim niya. Pero tayo naman, para ako sa, parang sabi ko, parang hindi naman ako convinced na imposible naman na iisa yung um, nagpa-process ng mga third party sa mga insurance claims. So tinanong ko ngayon yung best friend ni Kayo. Sino? Si ChatGPT. Ito ang tanong ko kay ChatGPT. Are there third-party operators involved in processing health insurance claims in California? Ang sabi niya, yes. Third-party administrators. Wow, may S. So, ibig sabihin, hindi lang iisa. Marami. Are involved. Are. So, ibig sabihin, marami. Hindi na sinabing is. Sinasabi ni Senator Raffy Tulfo, isa lang. Diba? Uh, ulitin natin. Third, yes, third-party administrators are involved in processing health insurance claims in California. T P As manage various aspects of the insurance claims process, including administration, adjudication, and customer service. They act as intermediaries between health insurance companies and their policyholders or providers, helping to streamline and manage claims processing efficiently. So ito pala yung dahilan kaya may mga third parties na involved dito sa pagpaprocess ng mga insurance claims para mas maging efficient. So, siyempre, hindi naman niya sinagot kung iisa ba o marami, baka maghahanap na naman dyan yung iba ng verbatim. So, tinanong ko ulit si ChatGPT, how many T P As are there in California who processes health insurance claims? Ang sagot niya, the exact number of third-party administrators processing health insurance claims in California is not easy, easily available in public records. Bakit? The numbers can, the number can fluctuate due to industry changes, mergers, and new entrants. For the mo-, for the most current and specific information, you might check resources from industry association like National Association of Third Parties Administrations, blah, blah, blah. So, hindi ma-determine yung exact number ng mga third parties na nagpa-process ng health insurance, uh, claims sa California. Ibig sabihin, hindi lang ho iisa. Kasi pag sinabi sana niya, yes, may iisa lang.
Kasi tinanong natin, how many T P As are there in California who processes health insurance claims? Ang sagot niya, the exact number of third parties administrators processing health insurance claims in California are not easily available in public records. So ang sagot sana niya, there is only one. May isa lang. Pero sabi niya hindi eh. Hindi mo nga ma-determine yung exact number ng dami ng mga T P As, ng mga third-party administrators or third-party operators na nagpa-process ng health insurance claims sa California. Taliwas sa sinasabi ni Senator Raffy Tulfo. Ano ba to, Sir Raffy? Kwentong barbero ba to? Nagtatanong lang. Baka pwede mong mag-research ka ulit at pwede mo namang i-correct ito kung nagkamali ka lang naman ng pagkakasabi na meron lang iisa. Ang sinasabi at pagkakaintindi ko kasi dito, meron lang silang iisang database. Doon sa isang database na yon, nandun lahat. Pero may mga third parties na nakakapag-access doon sa mga database o nakakapag-process o nakaka, uh, yes, nakakapag-process ng mga insurance claims. Iisang database, iisang system, pero maraming mga third parties pa rin. Hindi lang po iisa ang nagpa-process, Senator Raffy Tulfo. Sabi ko, oo, baka naman sa ano lang yan. Baka naman sa private yan ang sinasabi mo. So, tinanong ko ulit. Kasi ang PhilHealth ay sa government. Di ba? So, tinanong ko ulit si ChatGPT para mas maliwanag. Are these T P As deals with the government insurance system? Ang sabi na, yes. Some third-party administrators do handle claims related to government insurance programs. For example, Medicaid. T P As may manage Medicaid claims and administrations for the state's Medicaid programs. In California, Medicare, blah, blah, blah. In California, T P As might work program with programs like Medi-Cal. Yan yung sinasabi niya kanina. Medi-Cal. So, marami, Senator Raffy Tulfo, hindi lang ho iisa ang nagpa-process na third party para sa mga claims po ng um, mga insurances sa California. So sana po, uh, i-correct nyo ako dito kung mali ako, Senator Raffy Tulfo, kasi ang claim nyo po dito ay iisa lang sa California at gayahin natin. Hindi pala, marami naman pala. Baka naman kasi mali si ChatGPT. So baka naman yung mga vloggers din ni Raffy Tulfo at mga defenders niya, i-correct nyo naman.
Ako, hindi ako nagmamarunong. Nagtanong lang ako kay ChatGPT doon sa question, ah, doon sa claim ni Senator Raffy Tulfo na iisa lang ang nagpa-process na third party sa California ng mga medical, ah, ng mga health insurance claims. So, paano ba yan? Ah, baka sasabihin na naman, ha? Absolute truth ba yan? <laughs> May narinig ako, may gumamit ng ChatGPT, na-debunk si Loco. Ang sagot niya, ang tanong niya, absolute truth ba yan? So, kung hindi pala tanggap ninyo yung paliwanag o yung sagot na nakuha ko sa ChatGPT, pwede naman gumamit kayo ng iba, huwag gumamit ng ChatGPT, pakisagot naman. So again, sana naman bago magbitaw yung ating mga politiko ng mga kung ano-anong pagpibintang, uh, kung ano-anong mga claims, sana naman ah, makatotohanan. Hindi ko sinasabing hindi makatotohanan yung sinasabi ni Senator Raffy Tulfo. Baka naman ako yung mali at siya yung tama. So, paki-correct na lang po ako sa mga mas may nakakaalam sa usapan ng health insurance uh, claims sa California. Kasi according to Senator Raffy Tulfo, na doon siya tumira at may mga nag- nag-medical bills na din siya doon, lahat-lahat, siguro nasubukan na rin niyang mag-claim. Eh, baka siya hindi gumamit ng, uh, ng, ng uh, third party para mag-claim at pumunta na lang siya mismo doon sa database at siya na mismo sarili niya yung nag-claim. Baka kasi ganun. Kasi isang tao ka lang. So yung mga hospitals kasi, bulk yan, napakarami. So sa halip na sila yung mag-process isa-isa, ibabato na lang nila yung mga details sa third party at yung third party na lang ang uh, bahalang mag-process. So again, hindi ako nagmamarunong, nagtanong lang ako, na-curious lang ako sa sinasabi ni Raffy Tulfo kung uh, paano nag-work yung iisang third party kasi medyo hindi ako naniniwala. Kaya nagtanong lang ako kay ChatGPT at sana, again, kung may magkukorek man sa akin, welcome po. Hindi po ako nagmamarunong, uh, sinishare ko lang kung ano po yung nakita ko. Ano po, yun lang at maraming maraming salamat sa panonood.